Okay, another vlog from this place. Ayan. Dito guys sa taas ng AIRSIDE. Ayan, nanggaling tayo kanina sa may food court. Kumain tayo at super super busog tayo guys. Super busog tayo guys. Ayan, ito ang aking Mr. So sweet, so lovely. Ayan. Lagi niya akong, ito, oh, ikaw, kau mau mau, oh, hoye. Ground swell, guys, pwedeng dalhin ang mga, ano, wow, 好靚喎. Pwedeng dalhin, 豬嚟㗎嘛。
貓嚟嘅。
Pwedeng dalhin ang mga pets, ayan. Pwedeng dalhin ang mga pets dito. Ayan, oh. Hello? Pwedeng dalhin ang mga pets. So, dito garden siya, guys. Ayun, may nagre-rehearsal ng kanta, oh. Dito tayo sa may rooftop. Rooftop. Ito, guys, rooftop. Ay, meron rehearsal ng ano, oh. 開會啊，練習。
啊，車佢哋坐喺度咁樣。
拍咩啊？
俾人發動物。
係喎，帶啲動物喎，唔知帶埋我啲動物啦。
阿當成日都嚟呢度㗎。
係咩？
係啊。
帶呢度做咩？
樓下咯，公園玩咯，帶呢個。
哦，我陣間有 lift 添啊喺度。
嗯。
Meron din siyang lift, guys, oh. Mamaya mag-lift na lang kami. So, doon yung main highway. Doon tayo dumaan kanina, pumasok dito. Bale, ito yung rooftop ng AIRSIDE. Ayan, napakaganda. Pwede mong dalhin yung kanyang mga pets dito. Open siya ng 10 a.m. to 10 p.m. Wow, super ano tayo. Hi!
呢度咧就啲寵物就可以嚟呢度。
Busog na busog tayo guys sa ating kinain. Wow, super busog. Ano na naman, tumaba na naman ang tao. Ayan yung ginagawang site na under construction. Ayan. Napakalaki kasi ano dati ito yung old na ano airport ng Hong Kong dito sa Kai Tak to. Ayan, pero talagang totally marami nang nagbago, totally developed na talaga. Yung place na yun, oh, pasyalan ng mga walking dog area. Ayun, oh. May mga golf ano din doon. Wow, ang gaganda talaga sa baba. Yun yung bilog na yon. Ginagawang sports center. Ayan, oh. Hindi ito rooftop, yung parang podium pala ang tawag nito. Sorry. Ganda, oh. Okay.
下邊呢條河，由呢條河去呢度出咧，出到去觀塘碼頭。
係係。
跟住整個泳池仔咁幾好。
所以你又設計啦。
啲設計啊。
嗯嗯，我知啊我知啊。
所以好多好多魚
Ayan.
即係帶啲動物都幾好。
係啊，所以大隻。下邊公園都係。
嗯。
我要進攻啊！褪兩步喎，啊，前兩步喎。
跟住嗰度外賣，哇！真係啲設計都幾犀利。咁人哋唔使去坐，咁人咪坐呢度。
我會搭啲啦，
嗯，係咯，搭 lift。呢隻狗都幾咩？不過呢啲係應該打理㗎嘛。
冇一日打嚟嘅。
即係嗰啲咁嘅狗，呢啲先麻煩啊嘛。頭先個 lift 喺嗰度啊？
嗯。
呢個廁所，係咪廁所啊？
係咩？
係啊，好似上去嘅。我要
個廁所幾靚嘅。
哇！整得咁靚嘅呢個。Punta tayo ng toilet, guys. Punta tayo ng toilet. Ganito, ang kaganda naman ng ano, <laughs> pagkagawa ng toilet nila. May ano yan, may wallpaper na maganda. 戲院嚟㗎，係咩？咁即係好急咯，廁所喺邊啊？係 lift 嚟嘅真係。Ganda naman ng toilet. Oh. Toilet lang to. Ganda naman ang toilet. <laughs> Ignorante. Kaso madumi yun.
Ito din yung Podium, guys, na ginawang garden. Ayan. May mga ganito, guys, mostly may mga nagtatanim. Mga o kaya association, o kaya kailangan nito, guys, ano yun to eh, may permanent, ano permanent, permission.
今次又冇嗰啲，上次有嗰啲可以教。
May mga nasubukan ko rin kasi, guys, yung ganito, nag-harvest kami naman sa isang rooftop na garden ng isang association. Parang sa mga charity, ganun. So, ito rin yung nakita natin kanina sa taas, the pet, ano, exclusive for pets, ano. Ayan, so allowed ang mga pets na dalhin dito. Walk around, walking, walking, ayan. Walking place for the pet, I mean, ayan, exclusive for pets. So, anong ibig sabihin nito? Exclusive. Ay, inclusive, sorry. Inclusive park for pets. Ah, inclusive. Akala ko pang ano lang, pang pets lang. So, which means hindi dapat na may tao rito. <laughs> Pilosopo. Ayan, napakalaking park siya. O, di ba? Ayan. Kaso, syempre pag mainit, mainit talaga, kailangan may payong. Pero napaka, ano, sa ganitong weather, perfect.